So yun guys, nandito tayo ngayon sa may Nike Trinoma dahil pipick upin natin dito yung ating order na socks, naka fifty percent off kasi yun. Na-order ko siya sa park access dot com, so pwede kayo mag-order doon kasi lahat ng mga sale ni Nike or mga promo ni Nike, makikita nyo rin doon sa Park Access. Then kailangan lang mag-register doon para qualified kayo mag-order. So yung mga hindi nyo makikita dito mga amigo, meron din doon sa ano, Park Access. Saka uh, ano yun nyo na lang yung size nyo kasi mas maganda pagka alam nyo yung size nyo para hindi na kayo mag-alala pa. Yan o, may maraming sale dyan mga amigo sa ano nila. Naka up to fifty rin. Yung iba, may mga running shoes naka fifty. Iwan ko lang dito sa mga Jordan, parang hindi ganun kalaki yung mga discount. Pag Jordan kasi, mga halos mga naka-retail yan. Ang dami dyan, oh. Park Access. Dito tayo sa Trinoma na branch ni Nike. Waiting tayo mga amigo sa order natin. Uh, alas siyete na ng gabi. Galing tayo ng Makati. Magkano kaya sa green? Magkano pag green sticker, boss?
Ito sir, ah, twenty percent. Ah, uh, uh, Eagle Spencer.
twenty percent. Ang red lang yung fifty. Ah,
Ito thirty kung gusto mo sa colorway.
thirty pa ganito. thirty.
Tapos pag naka ten K
So dito na mga amigo yung order natin galing ng Trinoma. Nandito pa rin tayo ngayon sa Trinoma. Ito yun. Order natin sa Park Access. Tatlong pair ng medyas lang to na nagkakahalaga kasi siya. Yung retail niya is nasa nine hundred ninety-five pesos. Pero nakuha ko na lang siya ng four hundred plus. Tatlong pares na. Di ba? Solid na. Jordan pa yung brand nito. Check na lang natin. Ayan o. Buksan kaya natin dito para alam natin kung tama yung size. Yung pangalan natin guys. Galing siya dito. Intrigue. Check natin. So yun guys, nabuksan na natin. Ano yung order natin sa online sa Park Access is tama naman. Pati yung sukat, pati yung size. Uh, pati yung size, pati yung kulay. Sakto naman mga amigo yan, oh. Ito yung retail niya, oh, nine hundred ninety-five. Pero nakuha nga natin to na naka fifty percent off sa online. So saktong-sakto mga amigo yung so size saka yung kulay. Yun. So uwi na tayo. Maraming salamat sa Park Access sa Nike for this uh, parcel na nakarating. Siguro mga one week mahigit sa akin eh. One week. So yan, bago dumating sa akin.